Hi, this is Ron from Ron Not The D J dot com. So here we go for another video, and finally, ito yung unang physical media event natin with foodpanda after a long while. Ganun siya katagal, nung ano pa, nung yung old school pa yung kanilang logo. So nagpunta tayo uh, dito sa Lamar Basketball Court, dito sa Barangay Sabang sa Lipa City for their foodpanda pandapatrol Hub on Wheels. Ang initiative, uh, ito yung isa sa mga unang nilang stop sa buong bansa. Ang, initi- ang initiative nitong um, tong move na to ng foodpanda is para mailapit pa nila yung kanilang serbisyo sa kanilang mga partner riders. Um, di ibang mga partner riders kasi na nahihirapang mag-inquire minsan direkta sa kanilang app. So, ang ginawa nila, inilapit talaga nila yung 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 foodpanda H Q sa kanila. So, sabihin, may human interaction, baka meron meron mga hindi naiintindihan ng mga mga sagot or inquiries. At ang kagandahan nito is um, may mga perks na nakuha yung mga umattend ng mga part na mga foodpanda riders in exchange, uh, from their points, uh, may exchange ng mga exclusive items from foodpanda and yung kanilang mga um, participating brand partners. Um, aside from that is uh, hindi ito yung unang stop, as in lilibot yung foodpanda sa buong uh, bansa. And ang iniwan sa ating uh, statement from their uh, foodpanda Philippines Operations Director, Patricia Jacinto, uh, as quoted, "We wanted to bring the experience closer to our Kapandas by visiting them in their local provinces and cities. Right then and there, we can hear them out and provide the appropriate solution to their queries, whether they are having technical issues with their accounts, need assistance on their delivery sessions, or simply want to provide feedback for process in FoodBin." And actually, nakita namin talaga is uh, smooth yung pagka smooth na smooth yung atin natin transaction on this one. Nagkaroon din tayo ng pagkakataon na masilip yung nasa loob ng nung kanilang uh, nung kanilang Panda Patrol. Pero syempre, limitado lang. Ang tinutok lang natin yung <laughs> sign na, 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 na nakapasok tayo dun sa kanilang um, sa kanilang um, converted bus. Syempre, for security reasons. Uh, at uh, pinayagan lang tayo na for your eyes only, ika nga. And nakita namin talaga marami nag-enjoy ng mga uh, foodpanda partner riders, and uh, na, na, na naramdaman nila talaga talagang ano, na talagang uh, inaalagaan sa inaalagaan sila ng foodpanda. Lalo't uh, dito sa Lipa City is uh, malakas ang <laughs> foodpanda rito actually. So tapos as uh, we shot this video is actually tata- kakatapos lang nung kanilang uh, tour sa Lipa City. But sa mga Batanggenyo, ano, hindi pa tapos kasi this August twenty-five to twenty-six, two thousand twenty-three from eight A M to five P M ay meron pa, meron pa ring stop ang uh, foodpanda pandapatrol Hub on Wheels. Um, Yon, sa alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa Barangay Kumintang Ibaba, Batangas City. So, check nyo na yan. At syempre, pinapaalala natin na ito, itong event na ito ay para lang sa mga foodpanda partner riders. Hindi po ito, uh, hindi po nila ini-entertain yung mga may mga uh, customer accounts ng foodpanda sasakali meron silang reklamo. Better to check it out na lang sa kanilang um, sa kanilang uh, pwede na kayo magtanong direkta do sa foodpanda app. And please like and subscribe to this channel. I hope you like this video. Follow social media accounts in the description below. And thank you very much for watching. This is Ron from Ron Not The D J dot com.